Okay, good morning po sa inyong lahat. Uh, ito po ang uh, Tavzung Viewpoint. Again, balik po tayo sa ating uh, regular, regular and daily talakayan sa ating mga mga pangyayari dito sa ating Pilipinas, ang ating mahal na bayan at nag-iisa na dapat nating sinusuportahan lamang. Okay? Yun, yun guys ang gusto kong iparating sa inyo lahat. Ang pagsuporta natin ay dapat nasa ating nag-iisang bayan at hindi sa political personality. Again, lagi ko po itong i-emphasize kasi ang, yun po ang focus ng ating channel, ang makapag-create ng community ng nagkakaisang sambayanang Pilipino. Dedicated lamang yan po sa ating bayang Pilipinas. At ang balak ng ating advocacy dito is tanggalin natin yung sobrang pagsuporta sa political personality. Kasi yan po ang pinagmumula ng pagkakagulo ng sambayanang Pilipino. Okay? So, yun lang po ang ating uh, mensahe natin uh, bago natin umpisaan itong talakayan about sa sa ating i-share ngayon. So, nung mga nakaraang uh, uh, araw ay may survey. So, survey po ito sa nationwide survey at lumalabas dun sa survey na uh, tumataas daw po ang uh, rating or trust rating ng uh, V P uh, Sara Duterte. Okay? At uh, yung Pangulo naman po, which is si P B B M, ay uh, bumababa yung uh, trust rating. Ano? Sa kabila po niya ng uh, regular na pagbatikos doon sa V P dahil doon sa kanyang mga kinakaharap na kaso kagaya ng impeachment na inumpisahan ng uh, investigation sa Congress at ngayon nga po uh, nakabinbin yung uh, uh, impeachment sa Senate, which is mauumpisahan pa yan sa pagkakag- pagkakaroon ng uh, bagong uh, ano uh, set ng mga senador after ng election. So medyo matagal-tagal pa po mauumpisahan yung impeachment na yan. So again, ang question po ng natin dito bilang ordinaryong uh, taong bayan na nag-susubaybay sa social media and then sa mga balita na mga nangyayari. So mga ordinaryong taong bayan lang naman tayo, so na, nababalitaan lang natin. So ang pinakatanong ng ordinaryong tao is, uh, bakit, bakit daw po uh, sa kabila ng mga kinakaharap na kaso ng uh, mga Duterte, kagaya ng kanyang uh, tatay na nasa I C C na, nga, na po ngayon at uh, may kinakaharap na kasong crimes against humanity, at ang Vice Presidente naman po ay uh, nahaharap naman sa impeachment dito, At uh, according dun sa evidence, kaya nagkaroon nga ng impeachment or na-file sa Senate is because of may tinatawag na uh, siguro probable cause na nakuha. Ngayon, ang question ng taong bayan is, bakit sa kabila ng uh, mga ganitong mga uh, evidence uh, uh, na kinakaharap ng mga nung tinatawag na Duterte family, sa kabila nun is patuloy pa rin po ang pagsuporta ng mas nakararaming uh, taong bayan, allegedly according dun sa survey, ano? So actually yan po ay tanong ng uh, ordinaryong tao. Uh, tayo naman po kasi dito against, ang sinasabi kasi natin dito is uh, uh, tayo ay para sa bayan, ano? Kaya nagtataka po tayo bakit uh, umaabot tayo sa ganitong sitwasyon na ano, uh, patuloy yung pagkakagulo, no? So i ano po natin yan, uh, tiningnan po natin yan online kung ano yung mga reason kung bakit uh, patuloy ang uh, support sa kabila ng pagbabatikos, no? So basahin po natin itong ating mga nakitang uh, ano, kasagutan is why. Bakit? Why? So isang reason po is ano, yung tinatawag na uh, rise to popularity. Okay? Napaka-importante po pag-usapan ng rise to popularity. Bakit ba naging popular yung uh, tinatawag na Duterte family? Okay? Bakit naging popularity yan? Nakalagay dito, Rodrigo Duterte ay naging tanyag bilang matapang, prangka at no-nonsense mayor ng Davao City. So, yan po ay alam na ng halos lahat ng taong bayan. So, nagkalat pa yan before nung twenty sixteen election bago pa siya tumakbo. Yun na kasi yung nakikita nating uh, uh, mga pinapalabas sa social media. So, nakalagay dito, sa panahon ng kanyang pananungkulan bilang mayor, pinalabas siya bilang matagumpay sa pagpuksa ng kriminalidad, lalo na ang droga at korupsyon. So yun po yung pinaka-tagline na pinalutang nila noong campaign period, laban sa droga at korupsyon. Okay? So yun yung ilan sa mga reason. So ginamit ang kanyang image bilang strongman sa twenty sixteen presidential campaign na tumugma sa damdamin ng maraming Pilipino na sawang-sawa na sa mabagal at maruming gobyerno. So yun po yung dahilan kung bakit uh, nag-rise sa popularity si ang mga Duterte. Yung tinatawag na strongman image. Okay? So, Yun yung mga panahon po na uh, ano eh, ang, ang tao ay taong bayan is ano, uh, nawawala na ng uh, pag-asa na magkakaroon ng pagbabago sa ating bayan. Na halos itaya na lang yung ano kinabukasan ng bansa sa iisang tao. Again, yun po yung sinasabi natin dito na ano eh, maling perception. Kasi paano, paano po natin nasabing maling perception yung pagtaya ng kinabaka, kinabukasan ng bayan sa iisang tao? Tingnan po ninyo ang nangyari. Nagkagulo tayo. Nagkaroon tayo ng uh, political division. Nagkaroon tayo ng pagkakawatak-watak ng uh, sambayan ng Pilipino. So nagkaroon tayo ng uh, pro-Duterte, anti-Duterte. So yun po yung ano eh, yun yung pinaka nakita natin ditong masamang naging resulta ng pagiging hopeless ng mga sambayan ng Pilipino. Yun ang nag-umpisa po kasi yung, yung pagkakamali na yun eh, dun sa pananaw na ng taong bayan na kayang ng isang tao na mabago ang ano ang uh, sitwasyon o yung sistema panggobyerno ng iisang tao lang. Yun po yung maling conception na nais uh, i-correct ng ating uh, channel. Okay? Kasi nga yung sobrang pagsuporta po sa iisang tao ay may hindi magandang implication. Kasi kahit hindi naman po tayo magsabi dito, nakita natin ang result, di ba? Nakita natin na nagkakagulo tayo ngayon. Nag-aaway yung mga political personality. It is because dahil dun sa pananaw po yun ng taong bayan. Yung pananaw ng taong bayan na hopeless na at na naniniwala sila na ang problema ng bayan ay mas sosolve ng iisang tao, yung tinataguri ang strongman. Which is nakita natin ang resulta, di ba? So naghalal tayo ng strongman noong twenty sixteen. So ipinatupad niya kung ano yung gusto niyang ipatupad. Ano po ang nangyari? Nagkaroon ng kaso, marami ang nabiktima ng E J K, at may kaso ngayon sa I C C. Tapos tayong taong bayan, nagkawatak-watak tayo. At yung iba nating taong bayan ay sumusuporta din po dun sa tinatawag na strongman na ngayon ay may kinakaharap na kaso sa I C C, yung tinatawag na Crimes Against Humanity. Okay? So yun po, dun po yung nag-umpisa eh, sa atin din mga taong bayan. Okay? Mahirap man tanggapin, pero ang, ang nangyari po sa ating bayan ay nagmula sa ating taong bayan din. Kasi nga dahil dun sa pananaw natin na hopeless na tayo at uh, wala nang pag-asang magkaroon ng improvement dun sa ating bayan, kaya napili nating maghalal ng tinatawag na strongman.
At yun nga po ang nangyari. So, it, pinatupad niya yung pagiging strongman niya na nagresulta ng mga sari-saring alleged uh, law violation na ngayon ay kinakaharap niya po sa International uh, Criminal Court. So yun po yung ano, uh, implikasyon ng uh, taong bayan na ang pananaw ay hopeless ng ating bayan. So ibig sabihin po, again, ang punot dulo ng pagkakagulo ng ating bayan is nasa ating mindset ng ating mga kababayan. Tayo mismo na bumubuo sa sambayanang Pilipino. Tayo po ang nag-inis, nag sa atin po nag-start yung problem kung bakit tayo nagkakaroon ng ganitong uh, pagkakawatak-watak. Kaya ang, again, ang ating pong advocacy is ano eh, uh, tayo din mismo ang makakapagpabago ng direct, uh, makakapagpabago ng direksyon ng ating bayan. Nag-uumpisa yan sa ating uh, pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Yun po yung ini-emphasize natin dito. So hindi po natin kini-question dito yung uh, ano uh, uh, previous administration. Kasi nga, yung previous administration po, ipinatupad lang niya kung ano yung ano niya eh, pinagsasabi niya sa sa campaign period niya. Kung matatandaan po natin, di ba? Yung campaign period, yun ang mga sinasabi niya eh. Strongman, anti-corruption, uh, paglaban sa mga elitista, which is pinatupad naman niya, di ba? Ginawa lang niya kung ano yung campaign promise niya. Ngayon, dun po nagkaroon ng problema. Nung uh, in-implement niya yung uh, yung ano, yung yung mga nasa campaign period, ay campaign na promise niya, which is tumama dun sa tinatawag na rule of law, kaya tayo may problema ngayon. So ibig sabihin, bottom line dito guys, taong bayan talaga ang uh, punot dulo kung bakit tayo uh, nasadlak sa ganitong sitwasyon. Hindi natin masisisi one hundred percent yung previous administration kasi yun naman ang kanilang campaign promise, di ba? Nung nakaraan. So, naranasan lang natin kung ano yung ano natin, ibinoto natin. Kaya nga, di ba, sinasabi ko po sa inyo dito, maging matalino tayong botante sa lahat ng eleksyon. Okay? I-qualify natin yung uh, mga kandidato na ating iboboto. At again, ang tanging pagbabago po na mangyayari sa Pilipinas na gusto natin mangyari ay yung magkaisa tayo. Magkaisa tayo sa isang direksyon. Yun lang po yun. Hindi dapat tayo sumusuporta sa isang uh, political personality. Not, imagine hanggang ngayon guys, ang hindi ko maintindihan, no, nakakulong na po yung uh, uh, tinatawag na strongman. Diba? No previous administration. May kinakaharap na kaso.
Pero ang makikita natin sa social media ay ano, puro papuri, puro pagbibida, di ba? Na yung tao naman ay nakakulong na at wala nang impluwensya dito sa bansa natin, wala nang magagawa. Kundi ano, mag-ano lang, mag-initiate ng uh, kaguluhan dito yung, yung ganong pananaw. So yun ang hindi ko maintindihan sa mga kababayan natin, bakit sa kabila ng uh, wala nang nagagawa yung tao, pilit na dun pa rin ibinabato yung suporta. Hindi ba illogical isipin yun guys, na yung sobrang suporta natin ibinibigay pa rin natin dun sa isang tao na wala nang magagawa sa bayan. Di ba? Wala nang maiko-contribute. Kasi wala na sa posisyon. Ganun lang kasimpleng logic dun guys eh. Ang suportahan natin guys, yung institusyon ng gobyerno. Uh, yung mga policy ini-implement na sumusunod sa batas at uh, may direktang uh, implikasyon yung policy na ipinapatupad sa pag-unlad ng bayan. Yun po ang dapat suportahan natin. Again, kung ayaw natin sa sa administrasyon or yung pamamahala, may election naman eh. Again, pumili tayo ng uh, deserving na kandidato every election. Yun lang po yung ating ano, uh, mensahe ngayon. So, so yun po ang uh, mensahe natin sa ngayon. So, yung mga yung rise po ng uh, Duterte is nas, tayo po ang nagdala niyan. Okay, tayo ang magsasuffer kasi tayo ang nagluklok eh. So again, ang ano po natin dito is yung taong bayan talaga dapat magkaisa. Kasi hangga't hindi tayo nagkakaisa at nagkakawatak-watak tayo, yung mga political personality, pinagsasamantalahan tayo niyan yung pagkakawatak-watak natin eh. Pero kung nagkakaisa tayo sa isang layunin, yung mga political personality niyan, hindi, hindi nila kayang ano, madictate sa atin kung ano yung gusto nilang mangyari, di ba? Dapat yung kagustuhan ng bayan po ang nasusunod. Dapat yung bayan, yung sambayan ng Pilipino ang sinusunod ng mga politician. Hindi tayong mga sambayan ng Pilipino ang sumusunod kung anong gusto nilang ipatupad. Again, ang reason po kung bakit natin sila inihalal is para gumanda yung ating uh, pamumuhay, umunlad ang bayan at uh, maging magpairal ng kapayapaan sa bayan. So hindi po dapat nagiging cause ng uh, uh, pagkawasak ng bayan yung mga political personality na nag-aaway-away. Yun po yung mensahe natin dito. At sana po uh, ma, ano, maipamahagi natin itong uh, ganitong pananaw. So baguhin po natin yan, mag-uumpisa sa atin. Okay? So ano nga po ang masasabi ninyo sa ating shinare ngayon? Paki-comment lang po doon sa ating comment section. And again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at uh, sa inyong lahat po dyan. Peace.